Hello mga peeps, this is Nina once again. For today's video, pag-uusapan natin ang pito sa pinakamalaking kontinente sa buong mundo. Ang pagkakakilanlan ng mga kontinente
ay maaaring mag-iiba depende
sa kultura at relihiyon. Narito ang pito sa pinakamalaking kontinente sa buong mundo. Pangpito, ang Oceania. Ang Oceania ay ang kontinenteng sumasaklaw sa Australia at New Zealand at iba pang mga isla sa Pasipiko na may sukat
na 8,526,000 square kilometers
o mahigit 3,390,293 square miles
at may populasyon na higit 43 million. Pang-anim, Europa.
Ang Europa ay ikapito sa pinakamalaking kontinente sa buong mundo
na sumasaklaw sa 10,180,000 square kilometers o mahigit 3,930,000 square miles
at may kabuuang populasyon sa mahigit na 743 million katao.
Panglima, Antarctica. Ang Antarctica ay ang pinakamaliit na kontinente sa buong mundo na sumasaklaw sa 14 million square kilometers or 5,400,000 square miles. Ang Antarctica ay walang permanenteng populasyon.
Pang-apat ay Timog Amerika.
Ang Timog Amerika ay ikaapat sa pinakamalaking kontinente sa buong mundo
na sumasaklaw sa mahigit 17,890,000 square kilometers
or mahigit 6,879,000 square miles at may kabuuang populasyon sa higit na 423 million katao. Pangatlo, North America. Ang North America ay ang ikatlo sa pinakamalaking kontinente sa buong mundo na sumasaklaw sa mahigit 21,819,000 square kilometers or mahigit 8,301,000 square miles at may kabuuang populasyon sa 582 million katao. Pumapangalawa, ang Afrika. Ang Afrika ay ikalawa sa pinakamalaking kontinente sa buong mundo na sumasaklaw sa 30,065,000 square kilometers or mahigit 11,608,000 square miles at may kabuuang populasyon naman sa higit 1.4 billion katao. At ang nangunguna ay ang kontinente ng Asya. Ang Asia ay kilala sa pinakamalaking kontinente sa buong mundo, sumasaklaw sa mahigit 44,579,000 square kilometers or mahigit 17,212,000 square miles
at may kabuuang populasyon sa higit 4.6 billion katao.
Now you know.
Mas angat ang may alam.